So, good morning, good morning po dyan sa inyong lahat po diyan. At ako po ay maga pa ako nagising at ako po ay maglilinis uli dito sa aming kapaligiran. Nasa ilog pala naman kuya ano. Kukunin ko lang po mga ang aking pong walis. Magwawalis na po ako ng aming kapaligiran. Good morning po. Ano dito? Ito po yung, ito po yung likod ng aming bahay. Ito po yung likod. Oh, mga ito. So, nakatapos na po ako maglinis. Dito na po ma ako magde-end po ng aking vlog. <coughs> Tapos na po, malinis na po ang aking pong kalap- kapaligiran. Hanggang bukas na ulit po ako magba-vlog. Bye-bye! Mm.